Hi guys! Mabuhay! So for today's video, samahan nyo kaming ipaayos. Ay hindi! Robinson pala kami dito. <laughs> Hindi ko rin alam kasi ilang araw ko na rin tong ginagawang video-video. Yung vlog-vlog ba? Huy! So pupunta kami ngayon sa Robinsons Place, Malolos, Bulacan. So sa kanang bahagi na aking um, panig. Huy, yun ang panig. Makita niyo yung ginagawang North Trail Kimberly. <laughs> So yan, um, nagkulay ako kanina umaga. Nagpakulay ako sa mother ko. So yung icon something yung ginamit ko. Pero black dapat. Pero naging brown. So bleach kasi yung hair ko. So ayoko na mag-bleach. Black na lang ulit. So ayan, nandito na kami sa S M I sa Robinsons Place Malolos. Pero sa rooftop, roof deck kami. <clears throat> Excuse me po. <laughs> Sa roof deck kami nagpark. Gusto kasi ni ate ko magpicture sa roof deck. Maganda daw ang view. Sabi niya. So, dito na kami sa loob. Bali, kakain sana kami. Kaso, ang daming tao sa Robinsons Place Malolos. Nag-crave ako sa bibimbap. Kaso, ang haba ng pila. Tas forty-five minutes pa. Tas, hindi pa sila tumatanggap ng GCash. So, ending, nag-pouchin na lang kami. So, yan, pauwi na kami niyan. Wala lang. Ito, the other day na to, guys. So, um, naghanap ako ng tiles na pinakamura. So, wala akong nakita. Ang pinakamura lang dito ay yung one hundred twenty-nine pesos. At nung June one, ayun, naka-promo siya, one hundred five pesos na lang siya. Porcelain yan, guys. Ayan. Porcelain. So, sabi ang porcelain ay hindi masyadong sumisipsip ng tubig sa floor. Huy, ano floor? six hundred by six hundred or point six zero by point six zero meters. Naka-sale siya, guys. By this time, hinahakot na siya ni Kuya. Ayan, hintayin nyo lang. Hakutin niya yan. Ayan. <laughs> So, sa magtatanong pala ay sa Better Living Tile and Bath Center po yan. Located po yan sa MacArthur Highway, Longos, Malolos City, Bulacan. Yes. So, sa mga taga Bulacan dyan, sa Longos, Malolos City, yan, naka-promo po sila. Until supply last, <laughs> hindi ko sure kung hanggang kailan. Ha? Basta punta na lang kayo dyan. Yan, niloload na siya sa aming tricycle. So, ako lang din ang driver ng tricycle. Kasi natuto na po ako mag-drive ng tricycle. Kasi kailangan ko rin po akong mag-drive ng <laughs> tricycle.
<laughs> Muisit. So, i-update ko na lang kayo guys kung meron mang update. <laughs> Sa aking kwarto yan, yung tiles na yan. Hindi pa kasi siya tiled. Uy, tiled yung aking kwarto. Bali, ito yung pangalawang kwarto ko. Yung pinakaunang kwarto ko, which is yung tinitira ni ate ngayon, ayun ang pinatiles ko. So, yung kwarto niya dati, hindi niya pinatiles. So, kaya ako ang magpapatiles. Huy, ako yung walang trabaho pero ako yung nagpapatiles. So, ayan, the other day na to guys. The next day pala, hindi the other day. Kasi, um, nasira yung aircon ni ate. So, nandito kami ngayon sa Bocaue, Bulacan, kay Kuya Arvin Auto Supplies, Kinemberlo. Ayan guys, yan yon. Tapos yan, kumakain ako dyan. Sa tapat niyan ay may sislingan. Masarap yung sisig nila guys. eighty-nine pesos, only Java, only rice. Ano daw? <laughs> Only Java and only soup naman siya. Wala lang siyang kasamang um, soft drinks. Pero okay na, sulit na rin siya. Then, ayan aking outfit. Uy, Tagalog Berks. Tagalog Berks t-shirt. At this time, ayun, tapos na ako kumain at unang try to ni Kuya kasi yung mga surplus yung gamit nila dyan. So, kung ano yung available, yun lang yung basta i-mix part lang nila. Basta yun, wala akong alam sa kotse.
Avocado shake with ice cream on top. Uy!
So, nauhaw si ate. Gusto niya ng malamig. At meron palang mango overload dyan sa Bocaue. Halos tapat lang din. Kahilera nung kinainan ko sislingan. Ayan siya guys. I-zoom in ko. Ayan, ayan, ayan. Ayan, mango overload. Ayan. Sarap yan guys. May graham, may crushed graham siya. And then, lasang-lasa yung avocado flavor dun sa pinaka-crushed ice niya. Kasi parang yun yung may halo na siya. Kasi ang tulin lang ng process eh. Parang wala pang five minutes na-serve na nila. Parang pre- prepared na, kumbaga. Basta, flavored ice na yon. I'm not sure. I'm not sure na naman. Bali, ang in-order pala ni ate ko ay mango graham with ice cream on top din. Small. Nagustuhan naman niya. Not so sweet. Pati yung avocado, kaya hindi nakakasuya. Ayun, sa wakas, pauwi na guys. At mga ano siguro to?
six p m ng hapon. So pauwi na kami, natapos na lahat. Nagawa ng aircon, ng kotse ni ate. Hmm. Ayun, tagal din naghintay. Sabi niya matulin lang. Pero dahil trial and error siya, dahil nga ay surplus lang. So, ayun, try and try lang until you succeed. Si Kuya. <laughs> Uy. So, yan, nandito na kami sa overpass. Overfly? Uy, ng Malolos, Bulacan. So, pauwi na talaga kami. So, guys, hanggang dito lang until my next vlog. Ano daw? Hindi ka vlogger talaga, B. See you on my next vlog yun. Sige na, bye-bye na.